Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Papunta na tayo sa exciting moment dahil bakbakan na dito sa Miss Universe. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na para bukas sa preliminary competition dahil nga ito na guys, ito na talaga ang exciting moment sa laro ng Miss Universe. Ang preliminary competition kung saan naman makikita na natin ang mga kandidata, magbabakbakan na sila ng bonggang-bongga. Are you excited guys? Syempre ako, yes, talagang excited na ako at talagang ngayon pa lang iniisip ko na, my gosh, ano kaya ang mangyayari bukas? Aarangkada kaya ng bonggang-bongga ang ating pambato na si Chelsea Manalo? Ay nako, ayan yung talagang kahintay-hintay dito sa competition na to. Bukod doon, syempre, sa makikita na natin ang performance ng lahat ng kandidata individually, syempre nandoon na inaabangan natin ano ba magiging ayos bukas ni Chelsea Manalo. Sana bukas fresh talaga siya. Tapos sana bukas ay yung makeup niya pak na pak at higit sa lahat syempre yung performance level niya. Sana talaga ay naku mag-penetrate siya ng todo-todo. Ayun yung mga iniisip natin. Pero alam nyo guys, siguro bahala na si God sa kanya dahil nga si Chelsea Manalo ay komportable naman siya <laughs> sa kanyang sarili at parang wala siyang nararamdaman na pressured. Ando doon siya sa excited siya. O, di ba? So, depende na yan, bahala na yan bukas. Sabi nga ni Catriona Gray, napakasimple lang naman ng maging ano talaga eh, laban sa isang kompetisyon. So, kailangan lang talaga, number one, ay prepared ka.
Yes, agree ako doon. So, kailangan talaga prepared ka. Yung prepared mo kasi, kapag prepared kasi yung sarili mo, kaya mo mag-penetrate. Kumbaga parang wala kang kakatakot kasi kumpiyansa ka doon sa ipapakita mo kasi prepared ka. Saan ka ba dapat prepared? Siyempre, yung looks mo, yung makeup mo, at saka syempre, higit sa lahat, yung magiging performance mo. Dapat gamay mo talaga yung entablado, paano ka lalakad, saan ka ba titingin, at paano ka ba magpe-penetrate ng bonggang-bongga, di ba? Yung paano mo ibibigay yung performance mo ng todo-todo, yun yung ibig ko sabihin. Kaya sabi ni Catriona, kapag prepared ka sa performance mo, makakapag-perform ka ng bonggang-bongga. And I totally agree. At doon sa performance mo, lalabas yung confidence mo dahil alam mo sa sarili mo na prepared ka. Tama naman, di ba? So, yon. At sana si Chelsea Manalo bukas ay, ayun nga, handa siya sa gagawin niya. At yung mindset niya dapat klaro. And then higit sa lahat, dapat ma-enjoy niya lang, di ba? Kasi isang minuto or dalawang minuto lang yung ibibigay sa kanila. Tapos yung moment na yon ay kailangan makuha mo ang simpatya ng mga judges. So, kung charm ang pag-uusapan, wala tayong pag-uusapan. Charm naman talaga itong si Chelsea Manalo. Kaya nga parang feeling ko gustong-gusto siya ni Khun Ann eh. Sa totoo lang, may nakita akong video na naglalakad siya kahapon at hinila yung kamay niya ni Khun Ann at niyakap siya. Ano kaya ibig sabihin nun, no? Dalawang klase lang yan. Gusto siya o pinaplastic siya. <laughs> Charot. So, yon. So, di ba? But kung gusto siya talaga ni Khun Ann, ay magandang ano yan sa atin. Magandang impact yan. Kumbaga parang ano yan. Kumbaga chance yan. Kumbaga malaking benefit dyan ni Chelsea. Kasi ibig sabihin, malinaw na makakapasok ka sa semifinals. Pero kasi, syempre, hindi pa naman natin talaga masisiguro yan. Kasi bukas na magaganap yung preliminary competition. Yes, maaaring gusto ka ni Khun Ann, gusto ka ni Raul, pero dapat talaga mag-perform ka pa rin, di ba? So, yun yung importante. So, pasensya na guys, sinisipon ako. So, yun. Kailangan talaga yung performance level mo, maipakita mo ng todo-todo, di ba? So, yun. So, yun yung aabangan natin kay Chelsea bukas. At, syempre, sa ibang kandidata, mag-expect ka na talagang mangangabog talaga, especially ang mga Latina. Kasi parang feeling ko sa mga Latinas talaga gusto nila i-prove sa sarili nila na sila ang kadapat-dapat na maging Miss Universe. So mag-expect ka na dyan. Andiyan dyan na yung galawan ni Puerto Rico. Diyos ko, medyo nakakatakot sa Puerto Rico ha, in fairness sa kanya.
Yung styling niya from the beginning until end ay talaga naman pak na pak sa totoo lang. So sa Puerto Rico, isa yan sa mga abangan mo na magpe-perform yan bukas. And then, of course, Mexico. Mm-hmm. Kilala natin si Mexico pagdating sa evening gown. May mga paandar at pasabog yan. So, tahi-tahimik lang yan si Mexico pero malaro yan. And then, abangan mo din syempre ang Dominican Republic. Si Dominican Republic, nakita naman ninyo yung paandar, di ba? Talagang ex-senadora. So, bukas malalaman natin kung paano yan magpe-penetrate ng performance niya. And then, si Peru. Yes, of course. Hindi mawawala sa listahan yan. Venezuela. Ay, nako, nakakaloka at nakakatakot yan. Iba din yan. Sino pa ba? Meron pa akong hindi nababanggit sa ano eh, sa Latin country. Tulad nila Paraguay. Nako, abangan natin yan. At saka may isa pa akong nakita na gustong-gusto, Chile. Yes! Ayan si Chile. Ay nako, si Chile, kabogera din ang pasarela niyan. Kaya yung mga yan talaga kailangan antabayanan mo sila at abangan mo ang performance nila. So good luck sa kanila. At parang feeling ko naman talagang ibibigay talaga nila yung best nila talaga bukas. So medyo mahigpit, no? Kasi dito pa lang sa Latin country ay alam ko na grabe mag-penetrate ang mga kandidata dyan sa performance. Grabe sila mag, magpaandar, di ba? So good luck. Sabi ko nga medyo mag, ano ka na eh, mag-ready ka sa mga Latinas. And then pagdating sa Asia, syempre nandiyan dyan si Thailand. Mm-hmm. Lalaban niya si Thailand ng bonggang-bongga. To be honest, isa din yan sa parang feeling ko handang-handa. Mm-hmm, si Thailand. Kita naman natin, Diyos ko, iba din yung ano niya, performance level niyan. And then, of course, abangan mo din syempre, katulad ni Cambodia, Myanmar, India. Yes, India. Ako, maliit lang yan, pero nakakapuwing yan. Tapos, sino pa ba? Madami eh. Ano, ayan, si Philippines, of course. Diyos ko, inaabangan ko talaga yung performance na gagawin ni Philippines bukas. Hindi na <laughs> dapat sabihin yan, pero yun talaga, kaabang-abang talaga siya bukas. Tapos, pagdating naman sa Europe, meron din, di ba, si Denmark at saka si Finland, malakas din sila. Tapos, tingnan natin si Great Britain, o, di ba? Siyempre, nandiyan dyan din si New Zealand. Siyempre, abangan natin yan si, si Victoria Velasquez Vincent. Marami nga nagsasabi, ano na, Mama Sam, tingin mo mangyayari kay Victoria Velasquez Vincent? Ako naman, tingin ko naman, kaya naman to ni Victoria. So, papalo yan ng bonggang-bongga. Malaki ang tiwala ko kay Victoria. At umaasa ako na kaya niya talaga tong competition na to. Maaaring dark horse ang maging dating dito ni Victoria, pero may tiwala ako na si Victoria magpe-penetrate yan. Mm-hmm. Imposibleng hindi.
Kaya lang yan na medyo natatabunan kasi nga gawa nga nung paandar ng mga Latinas. Eh paano naman kasi yung mga Latinas, grabe din naman talaga sa mga eksena. Yung alam mo yon, grabe sila pabalik-balik, punta doon, punta dito. Oy, abangan din natin si Brazil. Oo, si Brazil medyo nakakaloka din yung beauty ni Brazil. So tignan natin bukas ko paano sasabay. Grabe yung mga Latinas, no? Ang gaganda nila. Sobra. So, ngayon ba, tingin ba natin, malakas pa rin ba ang Latinas para sa corona? Oo naman. Diyos ko, ang dami nilang nag-aagawan dyan. Parang feeling ko nga, minamani lang nila itong sila Thailand at saka si ano, si Philippines. <laughs> Parang feeling ko, ang feeling nila sila ang magdodome, ano, dominate talaga sila. So, pwede naman, di ba? But tignan natin. Mm-mm. So, yon. Basta sa mga Latinas, ang nakikita kong pinakamalakas si Peru. Si Peru. But tignan natin sa magiging performance bukas ha, kasi itong mga binabanggit ko, ito lang yung analysis lang natin sa mga nakikita natin, itong mga nakaraang mga eksena nila. Pero aabangan natin sila bukas kasi mababago talaga ang lahat. Pwedeng masabi natin mag number one dyan si Philippines na hindi mo inaasahan, pwede din namang hindi, di ba? So, depende. Sana naka-align talaga sa kanya bukas ang, ang ano, spotlight. And tignan natin kung yung sinasabi niya na magsha-shine siya sa maliit na, ano, gusto ko yung sinabi niyang yun eh, sa maliit na bituin ay bigla na lang siya magliliwanag. Maganda yun. Oo, maganda ibig sabihin nun. Kumbaga parang pambabanta yun eh, na parang abangan mo kung paano, paano ako liliwanag ng bongga-bongga na mawawala ang kinang ng mga kalaban. Charot! So yun. Malay natin, di ba? Hindi natin alam. Basta magtiwala lang tayo kay Chelsea. And then, ano naman daw ang reaction ko dito sa eksena ni Indonesia na medyo na-imbyerna daw si Khun Ann sa kanya. Imbyerna ba talaga? So, parang feeling ko naman hindi. But, mali-mali naman kasi si Indonesia. So, ito yung video para makita ninyo ng bonggang-bongga. Alam mo, ang taray dyan ni Khun Ann. Sa totoo lang. Yung, alam mo yung, yung dating ni Khun Ann, pasimple pero alam mo na-imbyerna siya. Eh, paano naman kasi? Ang laki kasi ng mukha niya. <laughs> Charot. So, yun. Natakpan yung mukha niya ng kamay ni, ano, ni Indonesia habang nagkakaway ng ganyan. So, syempre, kabastusan nga naman yun, lalo na sa mga Thai, kabastusan yun. Kabastusan yung matatakpan mo sila, yung itatapat mo yung kamay mo sa mukha niya, hindi magandang tingnan sa kanila yon sa culture ha. So, nabastusan doon si Khun Ann for sure. So, ang galing lang ng eksena ni Khun Ann, yung tipong hinawakan niya yung kamay sa kanya, tinapik-tapik ng gano'n na parang pinalo niya, di ba? Diyos ko! At, syempre, nataranta Indonesia. At, Diyos ko, ano kaya feeling ni Indonesia no, no? Parang napahiya. At, parang feeling ko na wala yung ano, kumpiyansa niya ng more. <laughs> Charot. So yun, naloka ako. Pero si Khun Ann, ang ganda ng eksena. Eh di ba parang inayos ni ano, Indonesia yung gown niya kasi parang feeling niya natatapakan, di ba? Pagkatapos, parang feeling ko na yung bukod doon sa kamay, parang natapakan pa ni Indonesia yung gown. Pagkatapos biglang ginanon ni Khun Ann, tapos biglang humawi ng buhok na gano'n. <laughs> Oh, di ba? Diyos ko, El Tocuyo na ba si Indonesia sa eksenang to? Feeling ko naman hindi. Ano lang, parang nabastusan lang si Khun Ann. Nasa performance pa rin ni Indonesia yung ipapakita niya bukas ang nakasalalay doon kung papasok siya sa top thirty o hindi. Pero feeling ko nanganganib na to. <laughs> Nanganganib to ng bonggang-bongga. Eh paano naman kasi, di ba? Diyos ko, umiksena ka naman na, na talagang pak, oh, di ba? Diyos ko, kaway-kaway ka. Eh di sana, kapag may tao dito sa ano mo, kumaway ka dito sa kabila. Pwede naman sa kabila eh. Ito din si Indonesia, medyo may pagkabubita din. <laughs> Ayun tuloy, nadali ka. Isang iglap, parang alam mo yun, pwedeng mawala sa'yo yung lahat ng pangarap mo na makapasok ka at makapag-penetrate ka sa semifinals dahil sa kagagawan niya lang, di ba? So, tingin ko naman, hindi naman ganun sila, yung Miss Universe. Dadaan pa rin talaga sila sa mga judges. So, parang feeling ko wala namang kinalaman yun kung bakit siya may El Tocuyo. <laughs> Charot. Parang feeling ko medyo mahihirapan si Indonesia dahil syempre kung ako yung kandidata, parang oh my God, parang mali ako dito ha. Yung gano'n, di ba? So, magiging negative na yung thought mo. Oo. But, tingnan natin bukas kung anong gagawin ni Apo naman. Nagpatikim naman si Chelsea Manalo ng kanyang, ano, yung pahapyaw ba na pasarela. O, tingnan ninyo kung okay ba, kung ito yung gagawin niya bukas. Pa, mm, o, o, pa, o, tsak, o, di ba? So, yon. So, ako para sa akin, mm, excited ako. Feeling ko may paandar. Parang feeling ko may eksena talaga. So, tingnan natin bukas. Kaya alam mo, nakita kasi ako na yung mga introducing nila, di ba? Pero, sabi ng Philippines, Philippines, <laughs> so, di ba?
So, napaka-sweet. Sana naman medyo ilaban mo naman, Chelsea, ng bongga-bongga. Pwede naman sumigaw ng Philippines, di ba? Diyos, kasi Philippines talaga kahit kailan sweet siya. <laughs> Charot. So, yun. So, sana bukas uh, mas bongga siya. Eh, kasi may narinig na akong ganyan dati. Yung parang Philippines, yung ayaw lumapit sa microphone. Ito I see, alam na <laughs> ninyo, naloka ako doon. Na El Tocuyo tuloy. <laughs> Charot. Hindi kasi dapat sa mga ganyang rehearsal, papakita mo na na laban na laban ka talaga. Kasi syempre, titingnan nila dyan, sino yung laban na laban, sino yung palong-palo, di ba? So, syempre, iba yung gagawin mo bukas. Pero kung pinapractice mo na nga ng todo-todo, mas todo-todo pa yun. So, yun. Hindi mo kailangan hintayin yung, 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 ah, bukas yung koron, ano, bukas na yung event, bukas ko na lang gagalingan. Hindi, dapat doon pa lang sa mga practice na yan, nakikitaan ka na na potential, hindi ka mahirap utusan, hindi ka mahirap katrabaho, kumbaga sinusunod mo yung management. Dapat ganon. Kasi pag sinabi nila, oh, isigaw ninyo, ibigay ninyo yung perform, huwag kang matakot na makita nila kasi ang importante doon, yung obserbasyon sa'yo ng mga nasa, ano, yung member ng organization, di ba? Kasi pag nag-meeting sila, ay eto lazy to, ay eto tinatamad to, ay eto hindi to mal, ano, di ba? Tapos bukas biglang makikita ka, bongga ka. So, demerit ka nun. Kaya ganun yung nangyari doon sa kandidata natin, di ba? Ayaw niya ibigay yung hundred percent. Tapos ang mga sinasabi niya, eh, bukas ibibigay naman niya yan eh. O, ayun. <laughs> Di ba? Kasi yan, guys, ang pageant na yan, syempre, lagi natin tandaan, hindi po pwede yung o-obra sasabihin mo bukas na lang, ay di bali bukas pa naman yung event. Dapat ngayon pa lang talaga, habang nagre-rehearse kayo, ibibigay mo na yung hundred percent. Pag sinabing sumayaw ka, sumayaw ka na ng todo-todo kasi titignan nila yung kung ano ang dapat mong gawin dyan. So, dapat dyan palang pakitang gilas ka na. So, yun. So, abangan natin bukas. Um, tingin ko naman, aariba naman ng bonggang-bongga. And then, so, tingnan natin kung sino talaga yung mga kandidata na kakabog. So, yon. And then, I hope na sana si Miss Philippines ay kumabog talaga ng bonggang-bongga sa kanyang mga eksena na gagawin dito sa Miss Universe. So, yon. So, sabi ko nga, maganda ang nag... Pansin ko lang ha, maganda yung nagiging record ngayon dito ni Chelsea at sana magtuloy-tuloy ito hanggang bukas, hanggang sa mag-coronation night. Kasi syempre, nakasalalay talaga dito sa mga gagawin niya yung mga pwedeng mangyari sa coronation. And eto na, hinihintay na natin yung momentong to. So eto, eto yung sinasabi ko, naglalakad si Chelsea tapos hinila siya ni Khun Ann. Oh, di ba? Ang sweet. Oh.
So, yon. So, nakakatuwa. Hindi ko lang alam kung anong ibig sabihin dyan ni Khun Ann. Kung si Khun Ann ba ay natutuwa kay Chelsea. For sure, kasi ang daming kandidata na naglalakad dyan. Tapos niyakap ka. Siguro dahil patapos na yung pageant, so next time, parang, alam mo yun, hindi na nila maano yung mga candidates. So, yan. Mm-hmm. Or sinabihan siguro, good luck, ganon, di ba? So, yun. So, si Khun Ann naman, alam mo naman yan, may pagkaano, pag gusto ka niya talaga, gusto ka niya talaga. Pag ayaw ka niya, ayaw ka niya, <laughs> di ba? Kilala naman natin yan. So, yun. So, ako parang feeling ko naman, good vibes naman. And maganda yung vibes ni Khun Ann dito kay Chelsea. So, parang feeling ko, kaya naman. Alam niyo, sa totoo lang guys, ako ha, ang iniisip ko dito, di ba sabi ko sa inyo, maka top twelve lang. Ngayon, hindi na. Parang feeling ko kaya niyang mag top five. Pero syempre, bukas natin malalaman talaga yun lahat. Sa ngayon, kung walang prelim, parang, oh my God, top five na to si Philippines. Ganon. And then, kung magkakaroon ng prelim bukas, syempre, bukas na nga yun, eh, doon natin malalaman kung ano ang magiging eksena. Doon natin malalaman kung ang pambato ba natin ay kakabog o hindi. So, lahat yan nakasalalay bukas. Kasi, ano tawag dito? Bukas talaga. Kasi, lahat ng kandidata na to, ibibigay nila yung best nila bukas eh. So, abangan natin yan. So, yan! So, are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. Pero, syempre, i-good luck natin ng bonggang-bongga si Chelsea Manalo. At saka sana bago tayo matulog, ipag-pray natin na sana bukas ay maging magaang ang lahat para kay Chelsea. And then, ayun. So, malalaman natin bukas kung may magandang moment na mangyayari. So, ikaw guys, ano guys sa tingin mo? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganun, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!